Yan yung ano, ampalaya sa puno ng kamyas. <laughs> Ayan, ampalaya sa puno ng kamyas. See? Akalain ko bang may ampalaya na palang tumubo dyan. Ay, namunga na pala yung ampalaya ko. Ayan. Akalain mo ba? You see? Laki. Lalagyan ko siya ng plastic mamaya para di siya putaktihin. Ayan. Dito ko lang siya pinatubo. Ayan. Habang nagluluto ako, dahil naubusan ng gasol. Ayan. Pero luto na siya. Kasi susunod ko na yan, oh. Yung initubig. So, nakatipid. Kasi dami kong kahoy dito. Ayan. Ito may naka-reserve pa akong, anong tawag dito? Jetmatic ba yan? Ayan, naka-reserve yung kahoy ko. Oh. Ito naman, pang tripping. Ito yung pang tripping namin. Ayan, ako nag-design nito. Design by me. Pangalan ko yan. Ayan, oh. Design by me. Ginagamit ng service ng anak ko yan sa work niya. Tsaka sa tripping. Tapos, meron kaming saging. Ayan, saging. Malapit na siyang pag nahinog. Pag yung mga ganyan, mahal na yan. Pag binili mo dito, 50 pesos per kilo or 80. Tapos may tumubo na naman ako na dalawa. Yan. Tapos ito, may insulin plant ako yan, oh. Insulin plant yan. Kapag ka may diabetic ka, pwede mong kainin isang dahon yan. Tapos, oh, yan, bababa na yung sugar mo. Yan, oh. Tapos meron akong aloe vera. Yan yung ginagamit ko sa buhok para kumapal at saka pwede rin siya sa face. Pag anti-wrinkles. Tsaka kalamansi. Dito ko pinatubo yung ampalaya ko. Tapos umakyat siya dyan. Ayan. Sa puno ng kamyas. Ayan. As of now, wala pa masyadong bunga yung kamyas. Kunti lang. Kasi Mingming ko. Mingming. Gutom ka na, Ming? Gutom na si Mingming. Mingming. Oh, palambing-lambing ka pa dyan, ah. Lapit na maluto yung kanin ko. Buksan ko nga. Wait. Ito siya, flowers from Cebu City.
Hindi siya insulin plant, pero flowers from Cebu City siya. Wait. Up, yeah. Buksan ko. Ayan, luto na with pandan at saka tatlong itlog. You see, nakatipid ako sa gasol. Sarap niyan. Jasmine rice. Tapos mamaya mag-init akong tubig. Hindi ko talaga akalain na may ampalaya talaga. Ayos yung ampalaya ko. Meron ako isa salad. Ayan. Tapos ito, yung mga tanim. Ito galing to sa Quezon. Ayan. Tapos yung flowers na orange. Ayan. Ito sa sunflower. Sunflower yan, lalaki pa yan. Okay. Ito mga talong. Tatanim ko siya pag lumaki-laki na. Tapos violet flowers. Okay, malapit na. Ming Ming. Ming Ming. Ito, bebenta ko yan. Yung sidecar plus yung sidecar na luma na kasi tong motor na to. Tsaka ito. Bebenta ko to. Tinakpan ko lang. Wait a minute. Ito yung mga room for rent. Wala yung mga nagrenta. Mga nag-work. Tsaka doon, yung mga room for rent din. Tsaka sa likod. Sa taas. Sa likod, tas doon sa may... Okay. Yan. Gusto ko talaga yung saging. Pag nahinog yun, ayos. Luto na siya.